Ngayon nga pala ang birthday ng bibiboy, kaya pupunta ako ngayon sa bahay nila.
Max effort yarn.
Actually, surprise to. Hindi niya alam na pupunta ako sa kanila. Usually kasi hinahatid at saka sinusundo niya ako sa bahay namin. Tapos nasa loob ng paper bag yung regalo ko for him. Tapos nag-drawing lang ako para sa birthday card. Itong tikoy nga pala pinabibigay ng mama ko for them dahil Chinese New Year ngayon. Nagulat nga ako kasi habang nasa biyahe biglang kumulimlim. Akala ko uulan pero buti hindi naman umulan. Saturday ngayon at mabuti naman hindi traffic kaya sinabi ko kay Kuya Grab na wag na kami mag-Skyway. Nakakatuwa nga to si Kuya Grab kasi nung malapit na kami bigla siya nakakita ng tindahan. Sabi niya sa akin, "Wait lang mama, bibili lang ako ng candy." Ito nga pala yung regalo ni Ahebay at saka ni Achi na cake para sa kanya. Ito nga pala yung gift ko sa kanya. Wala akong alam sa One Piece guys, kaya wag niyo ako i-bash. Basta alam ko ship yan ni Robin. After nga niya mag-unbox ay umalis na rin kami agad kasi pupuntahan namin yung kaibigan niya na kaibigan ko na rin. <laughs> Dahil ang plano talaga ay mag-hotpot ngayon. Fast forward, nakarating na nga kami dito sa Jiangnan sa BF Homes. Tapos nag-antay lang din kami dahil may pila pero mabilis lang din naman. Ito nga pala yung rate nila, 699 yung hot pot, tapos mag-a-add kayo ng 300 kapag gusto niyo may grill. Medyo nagulat ako kasi sa Makati, 3 times akong nakakain na yata or 2 times sa Jiangnan. So I was expecting na kanya-kanya kami ng pot pero dito pala hindi. Okay lang naman, sinishare ko lang yung experience ko. Ito nga pala yung Jiangnan sauce nila guys. Sorry, nahihirapan ako mag-mix din kasi isa lang yung kamay na ginagamit ko habang nagvi-video ako eh. Masarap din guys yung XO na sauce nila. For soup base naman, dalawa yung pinili namin, isang spicy at isang mushroom. Tapos ito na yung mga order namin. Ang kagandahan nga dito guys, hindi kayo mabibitin kasi marami yung serving nila. Nagsiserve nga rin pala sila dito guys ng duck intestine, duck blood at saka pork brain. Marami rin kayong choices for noodles like merong white powder, udon noodles, handmade noodles, rice noodles. For mushrooms naman, meron silang golden mushroom, shiitake mushroom, oyster mushroom, assorted mushroom, black fungus. Sa meat naman, may choices din kayo, US beef, Philippine beef, lamb, pork belly, seasoned pork, seasoned beef. Nagulat nga ako kasi nakita ko merong pork kidney. Kita nyo naman guys, ang dami agad namin in-order, diba? Apat lang kami niyan. Pero yun naman talaga ang goal, diba? Ang masulit tong unli na to. Kasama na nga pala itong plum juice at saka orange juice. Unlimited na rin sila. Ganito nga pala yung griller nila dito, hindi siya yung naka-fix sa table ninyo. First time ko lang matatry mag-grill dito sa Jiangnan kasi usually hotpot lang yung kinukuha namin. Oo guys, tama ang nakikita ninyo. Meron silang scallops dito. At meron din silang wagyu dito. Oo guys, unlimited din yung scallops at saka yung wagyu nila. Masarap nga pala tong nakain ko na to guys. Ang tawag dito ay fish tofu. Pinag-grill ko nga tong duck blood para maging Betamax.
Ito nga pala guys yung menu nila, i-post nyo na lang tapos i-screenshot nyo para makita nyo kung ano yung mga available sa kanila. Bali nung time na to, umorder na kami ng pangalawang batch kasi naubos na namin yung isa.
Ayun na. Ayoko rin
Nagulat ako kasi paglingon ko ang laki na nung apoy. <laughs>
Akala ko naglalaro ka na ng Overcooked eh. Char! <laughs>
For me, sulit naman talaga yung experience namin sa Jiangnan. Kaya if mahilig kayo sa hot pot tapos may grill, nako, itry nyo na. That's it! Bye!